Pilipinas ang larong sabong. Sa katunayan, ilang siglo na din itong parte ng ating kultura maging sa iba't ibang mga bansa. Para nga sa iilang Pinoy, sabong is life. May mga memes din nga na kumakalat na mas mahal pa ng tatay mo ang kanyang manok na pansabong kaysa sa sarili niyang anak. Subalit taong twenty twenty-one, ang sabong na libangan ng karamihan ay kinatakutan bigla ng maraming mga Pilipino. April twenty twenty-one nang misteryosong nagsimulang mawala ang mga sabongero sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Ang unang pagkawala ng mga sabongero ay nangyari ng April twenty-eight, twenty twenty-one. Nang araw na ito, nakita ang dalawang lalaki na ine-escort si Michael Bautista habang ito ay nakaposas. May eleven, twenty twenty-one naman nang namataan sa cellphone video ang dalawang mga sabongero bago sila mawala sa Santa Cruz, Laguna. August thirty, twenty twenty-one naman nang nakuna ng C C T V ang pagdakip ng mga lalaki kay Ricardo Lasco, forty-eight years old, mula sa bahay nito sa San Pablo, Laguna. Pinasok ng sampung mga kalalakihan ang bahay ni Ricardo at niransak ito. Kasama sa dinala ng mga hindi nakilalang mga lalaki palabas ng bahay ay ang isang box na may lamang pera, alahas at mga relo. Ayon sa mga kaanak ni Ricardo, ang lalaki ay breeder umano ng mga manok at master agent sa e-sabong o sabong na ginagawa online. Noong January five, twenty twenty-two, hindi na nakauwi pa si Jeffrey at Nomer Depano sa kanilang mga bahay sa Bulacan. Ito ay matapos nilang dumalo sa isang sabong event sa Lipa, Batangas. Ang kanilang van ay natagpuang inabandona makalipas ang dalawang araw. Malapit ito sa kahabaan ng MacArthur Highway kasama ang kanilang mga damit na natagpuan sa loob ng van. Ayon sa kanilang mga magulang, si Jeffrey ay sinama ni Nomer dahil sa kakulangan sa mga player sa event at wala pang karanasan sa sabong si Nomer. At January six, twenty twenty-two nang lumabas nga ang balita na nawawala na sina Edgar Malaka, Alexander Quijano at Atong Sakdalan matapos nilang sabihin sa kanilang mga pamilya na sila ay pupunta sa Lipa, Batangas para sa isang online na sabong event. Kasama din sa mga nawala ay ang kasintahan ni Nomer Depano. Siya ay apat na buwang buntis at ito ay si Jonalyn Lubugin na mula rin sa Laguna. Noong January thirteen, twenty twenty-two, apat na manlalaro naman ng sabong ang nawala na galing sa Manila area sa Santa Ana, Manila. Pagkatapos, anim pang manlalaro mula sa parehong lugar ang nawala din. Sa kuha ng mga C C T V ng araw na iyon, bandang alas otso ng gabi, makikita ang convoy ng mga sasakyan na papaalis sa Manila Arena. Lima sa mga sasakyan ang lumabas mula sa arena kasama ang isang puting F X na sinasabing sinakyan ng anim na mga magkakapitbahay na mula naman Tanay Rizal. Ang mga individual ay kinilalang si John Claude Inonog, Marlon Bakay, twenty years old, James Bakay, forty years old, Mark Joseph Velasco, Rondel Cristorum, twenty-four years old, at si Roel Gomez.
Ayon sa nobya ni John Claude, madaling araw ng January thirteen, twenty twenty-two, hinatid ni John Claude ang kanyang mga kaibigan sa isang sabungan. At bandang alas singko ng hapon, nakausap pa nga ng babae si John Claude. Subalit makalipas ang ilang oras, hindi na nagreply pa si John sa mga text at tawag ng dalaga. Hanggang sa nabalitaan na lamang ng girlfriend ni John na nawawala din ang mga kasama niya na pumunta sa sabungan. Hindi akalain ng mga pamilya ng mga nawawalang sabungero na sila ay tatangayin, lalo na ang iba sa kanila ay breadwinner ng kani-kanilang mga pamilya. Huminto ang puting F X na sinasakyan ni na John Claude sa Osmeña Highway, kung saan nakita ang isang hindi kilalang lalaki na bumaba sa kotse at sumakay sa sumunod na kotse. Isang araw matapos ang pagkawala ng ilan sa mga manlalaro ng sabong sa Laguna, nakuna ng C C T V ang isang hindi pa nakilalang lalaki na nag-withdraw ng pera gamit ang A T M card na pag-aari ng isa sa mga nawawalang sabungero. Sinabi nga ng misis na may-ari ng A T M na mahigit twenty-nine thousand pesos ang ninakaw sa A T M card ng kanyang asawa. At ang ilang pangang nawawalang mga sabungero ay kinilalang sina Mark Paul Fernandin, Ferdinand Dizon, Melbert John Santos, Marco C. Velasco, Manny Magbanua, Jason Amoroto, Domingo Carable, Erlindo Tahup, Maison Ramos, Mark Joseph Ignacio, Glenn Gimar, Remaldo Diano, Kiel Bohol, Ricky Boy Ignacio, Nazareno Bescante, Ariel Toposo, John Paul De Luna alias Nerio at marami pang iba. Hindi nga nagtagal, naging thirty-four na ang mga nawawalang sabungero. Labing siyam sa mga ito ay mula Laguna, anim mula Maynila, anim naman mula Batangas at dalawa mula Bulacan. Ang pagkawala nga ng mga sabungero na ito ay naiulat lamang sa balita ng January eighteen, twenty twenty-two. At February four, twenty twenty-two naman nang natagpuan ang abandonadong luxury car na ginamit para ibiyahe ang mga sabungero sa isang restaurant sa Malate, Maynila. Nang nakita ito ng mga residente, bukas pa ang makina ng sasakyan. Bumuhos naman ang panawagan mula sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero para sa agarang aksyon ng mga kapulisan para mahanap ang kanilang mga kaanak. Ayon naman sa mga pulis, tinitingnan nila ang nangyari na kidnapping. Ngunit wala naman silang mahanap na ebidensya na magpapatunay na may kidnapping ang naganap. January thirty-one, twenty twenty-two naman na nagrally sa Mendiola ang pamilya ng labing walong sabungero para bigyan atensyon ng gobyerno ang investigasyon sa pagkawala ng mga ito. February eight, twenty twenty-two nang lumabas ang resulta ng initial investigation ng P N P at C I D G hinggil sa mga nawawalang sabungero.
Ayon sa kanila, ang posibleng dahilan bakit nakidnap ang mga sabongero ay dahil umano sa game fixing. Posible umano na nagbibitaw ang mga nawawalang sabongero ng mahinang manok o yung tinatawag na tsupe. Sa madaling salita, nagkakaroon ng dayaan sa loob ng sabong. Ayon sa isang handler ng manok, ang pagbebenta ng laban o panyoyope ay isang paraan ng pandaraya sa sabong. Sa panyoyope, ipapatalo ng mga sabongero ang ilalaban nilang manok. Ang naturang sabongero ay tataya naman sa manok na kanyang kalaban para siya ay manalo. Easy money nga raw sa sabongero ang panyoyope. Kabilang nga sa mga paraan para maging tsope umano ang manok ay pupurugahin ang isasabong na manok bago ang laban para manghina. Nanghihina rin umano ang manok at inaantok kapag pinaliguan ito at pagkatapos ay ibe-blower bago ang laban. May pagkakataon din umano na iniiba ang ayos ng tari o ang matalas na bagay na inilalagay sa manok para hindi tamaan ang kalaban ng manok. Subalit duda rito ang ilang kaanak ng nawawalang mga sabongero. Hinala ng kapatid ng nawawalang si Ricardo, posibleng isang organisadong grupo ang nasa likod ng mga pangyayari. February seventeen, twenty twenty-two nang nagsimula naman ng N B I ng isang investigasyon hinggil sa mga nawawalang sabongero. Kasunod nito, nagkaroon naman ng motu proprio investigation ang Senado hinggil sa pagkawala ng mga sabongero. Sa investigasyon ng Senado, lumutang ang kapatid ni Ricardo Lasco na si Ricardo Lasco Junior at sinabi niya na nang dinukot ang kanyang kapatid, nagpakilala ang mga armadong lalaki bilang N B I agents. May dala daw ang mga lalaki ng warrant of arrest laban kay Ricardo Lasco sa kasong large-scale estafa. Tumayo ding witness ang apat na kaanak na babae ni Ricardo at kinilala nga ang dalawang tumangay sa sabongero na si Police Staff Sergeant Paghangan at Patrolman Navarrete. Itinanggi naman ng mga parehong pulis na sila ang kumidnap kay Ricardo at sinasabing wala sila sa lugar na mangyari ang pangingidnap. Ayon pa sa mga witness, pati ang kanilang mga pera, cellphone at alahas ay kinuha umano ng mga nagpakilalang N B I agent. Lumutang din sa Senate hearing ang isa pang testigo na itinuturo ang negosyante at gambling tycoon na si Atong Ang bilang mastermind umano sa pagdukot sa mga nawawalang sabongero. Ayon sa witness na si Alvin Indon, si Atong Ang ang tinatawag nilang Boss A, na siyang nag-utos umano sa mga kidnapper sa kung ano ang dapat gawin sa mga nangdadaya o nangchochope. Sinabi din ni Alvin na ipinadudukot ang mga nandadaya at pagkatapos ay ipapapatay. At five thousand pesos nga kada ulo ang bayad sa mga sabongero na mahuhuling nandadaya. At ang itinuturo nga ni Alvin na kanang kamay ni Atong Ang na kanyang inutusan ay si Julie Patidongan alias Dondon. Iginiit pa ni Alvin na siya rin ay ipinadukot pero mabuti na lamang siya ay nakatakas.
Mariin namang itinanggi ni Atong Ang ang akusasyon laban sa kanya at sinabi niyang pakana lamang iyon ng kanyang kalaban sa negosyo na si Bong Pineda na nagmamay-ari din ng e-sabong sa Valle Verde Corporation. Dinamay din ni Atong Ang ang police chief ng Laguna na si Rogart Campo. Nanghihingi umano si Atong Ang ng tulong para sa mga nandadaya sa kanyang e-sabong. Pero nagmungkahi umano ang pulis na kung gusto ni Atong Ang, dukutin na lamang daw nila ang mga nandadayang sabongero. Subalit itinanggi naman ni Police Colonel ang akusasyon ni Atong Ang sa kanya. Sinabi din ni Atong Ang na ang mga financer umano sa sabungan ang nasa likod ng pagtukot sa mga nawawalang sabongero. Dahil kapag hindi daw naibabalik sa mga financiers ang pera at sila ay natalo, hindi daw mag-aatubili ang mga financiers na ipapatay ang mga sabongero. February twenty-five, twenty twenty-two naman nang kumalat online ang mga larawan na labi umano ng mga nawawalang sabongero. Pinabulaanan naman ito ng mga pulis at sinabing ang mga larawan ay shootout sa Maguindanao na nangyari ng February twelve. March sixteen, twenty twenty-two nang lumabas ang balita na mayroon ng walong sospek sa pagkawala ng mga sabongero pero hindi naman nila ito pinangalanan. October eight, twenty twenty-two nang naglabas ang C I D G ng composite sketches ng dalawang mga sospek na siyang kumidnap umano sa mga nawawalang sabongero. Ito ay matapos masampahan ng mga pulis sa Department of Justice ng reklamong kidnapping at serious illegal detention ang dalawang mga sospek na isinasangkot sa naturang kaso. Nang panahon na ito, marami nang nagsasabi na posibleng patay na umano ang thirty-four na mga nawawalang sabongero. December nineteen, twenty twenty-two nang inanunsyo naman ng Department of Justice ang tungkol sa indictment ng tatlong mga pulis na konektado sa pagnanakaw at kidnapping ni Richard Lasco. February thirteen, twenty twenty-three nang naglabas ang mga pulis ng mga larawan ng anim na security guard na mga sospek sa pagkawala ng anim na mga sabongero na kinidnap sa Santa Ana, Manila Arena. Kasabay nito, naglabas ng anim na milyong pabuya ang Department of Justice Secretary sa pagkakadakip sa anim na mga sospek. Ang mga wanted na sospek ay kinilalang si Julie Patigonan alias Dondon, Mark Carlo Zabala, Roberto Matillano Junior, John Ray Consolacion, Virgilio Bayog at Lear Codilla na pawang mga security personnel ng Manila Arena. At sila nga ay pinaghahanap ng mga pulis. August twenty twenty-three naman nang lumabas ang balita na ilan sa mga pamilya ng mga sabongero ay inurong na ang kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa anim na mga sospek. Ang kaso na inurong ay ang case number one sa pagkawala ni na James Bakay, Marlon Bakay, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, Ruel Gomez at John Claude Inonog. Nag-aalala naman ang ibang pamilya sa pag-atras na ginawa ng ilang pamilya ng kapwa nila biktima. Nagtaka naman ang prosekusyon bakit biglang umatras ang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero dahil maaaring maapektuhan ang iba pang kaso ng mga nawawalang biktima.
Ayon sa isang kaanak ng nawawalang sabungero, may bali-balita umano na nagkaaregluhan sa mga pamilya ng mga nawawalang sabungero. Kaya naman ang iba ay umatras na sa kaso. Kinumpirma naman ng D O J Secretary na may ilang pamilya nang lumapit sa kanila at sinabing iuurong na nila ang kaso. Ayon nga sa ilang pamilya na ito, nakipag-areglo na sila sa mga sospek na akusado. Ayon naman sa pamilya ng dinukot na si Ricardo Lasco, may nag-aalok umano sa kanila ng twenty million pesos para sila ay manahimik tungkol sa kaso. Subalit nanindigan sila na hindi sila madadaan sa areglo at itutuloy nila ang pagsasampa ng kaso. August thirty-one, twenty twenty-three naman nang umurong na din maging witness ang nag-iisang testigo sa case number one. At naghain pa nga ng motion para ibasura na ang kasong kidnapping at illegal detention laban sa anim na mga sospek. Ang nasabing witness din ang tumukoy noon sa anim na mga sospek na sinampahan ng kaso. Pero sinabi ng Department of Justice na kahit inurong na ng pamilya ang kaso, itutuloy nila ang pagsupil sa anim na mga sospek. September sixteen, twenty twenty-three nang lumabas ang balita na nahuli na ang apat na sospek sa pagkawala ng anim na mga sabongero sa Manila area sa Santa Ana, Maynila. Pinasok ng mga pulis ang isang compound sa Parañaque. At sa taas nga ng kwarto ng bahay na aresto si Julie Patigongan alias Dondon. Sa hindi kalayuan ng bahay na aresto din sina Mark Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Roberto Matillano Junior, Clear Codilla at John Lee Consolacion. Ayon sa P N P, dalawang buwan nilang minanmanan ang bahay na ito. At September twenty-one, twenty twenty-three naman nang naghain ng not guilty plea ang anim na mga sospek laban sa kasong kidnapping at serious illegal detention. Naghain din sila ng apela na payagan silang makapagpiyansa habang dinidinig pa ang kaso. Tikom naman ang bibig ng anim na mga sospek na nahuli kung sino nga ang mastermind sa pagkawala ng mga sabongero. December twenty twenty-three naman nang payagan ng mababang korte ang anim na mga sospek na makapagpiyansa. Ang anim na lalaki ay nagbayad ng piyansa na three million pesos kada isa at agad na nakalaya. Mula noon, nagtago na nga ang anim na mga sospek. May nagsabi naman na kaya daw hinayaan ng korte na payagan ng anim na mga sospek na makapagpiyansa dahil inurong na ng pamilya ng mga nawawalang sabongero ang mga kaso laban sa mga akusado. Mula noon, hindi na nga nagkaroon pa ng balita tungkol sa mga nawawalang sabongero. Pero kahit na ganon, patuloy ang laban ng iba pang pamilya ng mga nawawalang biktima. Sa kabila ng pagsisikap ng P N P at C I D G, matagal nang walang matibay na ebidensya o proof of life hinggil sa mga nawawalang sabongero. At wala ngang nakakaalam kung sila ay buhay pa. January twenty-nine, twenty twenty-five naman nang lumabas ang balita na pinawalang bisa ng Court of Appeals ang desisyon ng mababang hukuman na bigyan ng piyansa ang anim na mga sospek sa kasong kidnapping at serious illegal detention.
Batay sa labing walong pahinang desisyon ng Court of Appeals Third Division, kinatigan ang petisyon ng prosekusyon tungkol sa pang-aabuso sa tungkulin o grave abuse of discretion ng Manila R T C Branch forty. Nang payagan nilang makapagpiyansa at makalaya ang mga akusado. Hiling ng prosekusyon na muling arestuhin at ikulong ang mga nakalayang sospek. Ayon sa korte, may matibay na ebidensya na ang mga akusado ang dumukot sa mga biktima. Pero dahil nga nagtatago na ang mga sospek, wala nang naging usad ang kaso. At matapos nga ang halos apat na taon mula nang nawala ang thirty-four na mga sabongero sa iba't ibang bahagi ng Luzon, muling bumalik ang pag-asa sa paglutas ng kanilang kaso. Nito lamang June eighteen, twenty twenty-five nang lumabas ang balita ng paglutang ng isa sa mga anim na sospek na gustong magsilbing witness sa kaso. Ayon kay alias Totoy, gusto niyang tumulong sa investigasyon sa kaso dahil sa banta sa buhay niya kanyang natatanggap at ng kanyang pamilya. Nakausap si alias Totoy ng ilan sa mga kaanak na mga nawawalang sabongero. Tinanong nga si alias Totoy kung buhay pa ba ang mga nawawalang sabongero o patay na. Ayon kay alias Totoy, wala daw siyang maisasagot sa tanong na ito. Pero ayon kay alias Totoy, maibibigay daw niya ang hustisya para sa mga pamilya ng mga nawawalang sabongero. Ngunit kung si alias Totoy umano ang tatanungin, mukhang malabo na nabuhay pa ang mga biktima. Sunod naman, tinanong ng isa sa mga magulang ng biktima kung nasaan umano ang mga labi ng mga nawawalang sabongero. Kahit man lang umano buto ng mga biktima ay kanilang makuha at mailibing. Sumagot naman si alias Totoy at sinabing sa ngayon ay hindi na makikita pa ang mga buto pero alam daw niya kung sino ang nasa likod ng mga pagpatay. Labis namang nadurog ang puso ng mga kaanak ng pamilya ng mga nawawalang sabongero at napasigaw na lamang. Ikinuwento naman ni alias Totoy sa isang interview ang ilang detalye tungkol sa pagkamatay ng mga sabongero. Ayon kay alias Totoy, imposible umano na mabubuhay pa ang mga nawawalang sabongero dahil nakabaon na ang mga ito sa Taal Lake. Marahil daw ang natitira na lamang ay mga buto kaya hindi na makikilala pa ang mga biktima. At hindi lang din daw mga missing sabongero ang ibinaon sa Taal Lake, kundi ang mga pinatay na drug lord. Sinabi pa ni alias Totoy na killing me softly ang paraan kung paano umano pinatay ang mga sabongero. Sa ganitong paraan, gumagamit daw ng tire wire ang mga sospek para sakalin ang mga sabongero. Ang mga nahuhuli daw na nandadaya sa sabong ni alias Totoy ay kanyang tinitipon at kinakausap. Pagkatapos ay ipinapasa ni alias Totoy ang mga sabongero sa ibang grupo ng mga tao. Ang grupo daw na ito ng mga kalalakihan o sospek ang bahala na sa mga sabongero na dukutin, talian at isakay sila sa isang van. Ayon pa kay alias Totoy, hindi lang umano thirty-four ang mga biktima na kanyang trinabaho. Umabot na nga daw ito sa isang daang mga biktima. Nagulat na nga lang daw umano si alias Totoy na ang bilis umanong dispatsahin ng mga sabongero.
Kumbaga, kabibigay lamang niya ng impormasyon tungkol sa mga sabungerong nandadaya at matapos lamang ang ilang araw o minsan mas maiksi pa ay patay na umano ito. May ebidensya daw na isinisend kay alias Totoy ang mga pumatay sa mga biktima. Kasama din sa affidavit ni alias Totoy ang mga taong nag-utos umano sa kanya para gawin ang krimen. Ayon naman kay Justice Secretary Jesus Remulla, pag-aaralan nila kung maaaring ipasok sa Witness Protection Program si alias Totoy kapag formal na itong nakapagsumite ng kanyang affidavit sa mga pulis. Nagpahayag naman ng P N P na handa silang manguna sa paghahanap sa mga labi na inilibing umano sa Taal Lake. At ito nga ay magiging malaking hamon sa P N P para gawin ang paghahanap dahil nga sa lawak at lalim ng Taal Lake. Sa ngayon, sinabi ng P N P na muli nilang bubuksan ang kaso ng thirty-four na mga nawawalang sabungero. Sinabi din nila na hahanap sila ng mga skilled divers para sisirin ang Taal Lake nang sa gayon ay mahanap nga ang mga labi ng mga nawawalang sabungero.